Nagpapatuloy ang implementasyon ng underground cabling sa probinsya ng La Union o ang paglilipat ng mga aerial cables ng telecommunication lines sa ilalim ng lupa at kalsada. Pero sakop lang nito ang mga linya ng telecommunication lines at hindi ang mga kable ng kuryente. Proponent ng nasabing proyekto si dating Sangguniang Panlalawigan member at ngayon kinatawan ng Provincial Tourism Office na si Maria Annabel de Guzman.
We are removing all our obstructions. And then, pag titingala ka, nandyan ang sagging wires, nandyan ang spaghetti wires, dangling wires. So we need to remove them. Kaya sabi natin, they need to go underground para sila naman ay malinis sa ilalim. Why through a common pipe? Dahil ayaw din naman natin na inside will be spaghetti din. So they will be housed in one common canal. Each telco will have its own conduits. Bababa natin sila, it will be safer for earthquakes, mga baha, mga ano na ito, mga pagbagsak ng poste, mga paglipad ng ating mga cables.
Weatherproof umano ang mga duct na inilalagay. Ibig sabihin, hindi ito basta-basta napapasukan ng tubig kapag may ulan at bagyo o nasisira kapag may tumamang kalamidad. May mga manhole sa kalsada at nasa 250 meters ang pagitan ng mga ito. Isinangguni sa eksperto para umakma ang lalim ng mga duct. Para madaling mailagay ang mga fiber optic cables, gumagamit ng blowing machine. Di hamak daw na mas ligtas ang mga underground cable kumpara sa aerial cables.
Hindi po siya maapektuhan ng sunog since naka-underground siya. So, kasi ang kadalasan naman is nasa expose yung sunog eh. Since nasa underground siya, tago siya, hindi siya maapektuhan ng sunog. Kasi ang electric wire, umiinit yan. So, ang fiber naman is plastic or salamin yan. Kapag ka nainitan is yun, nalulusaw siya. Bali, meron naman po tayong mga cover na manhole cover. So, makikita naman po ng DPWH or contractor yon. At the same time, means ina-advise din kami ng DPIC na gagawa sila doon sa area para mai ano namin, blackout namin yung sa amin kung mag-aangat sila ng kalsada, i-manhole raise namin yung cover.
Sakop ng first and second phase ng underground cabling ang mga linya ng telecommunication lines sa Manila North Road mula bayan ng Rosario hanggang Sudipen. Unang proseso ang duct tracing, sunod ang horizontal directional drilling at construction ng manhole. Sa ngayon, isinasagawa na rin ang duplication ng telecommunication lines. Hindi naman daw maapektuhan ang serbisyo ng mga telecommunication lines habang isinasagawa ang underground cabling process. Dahil titiyakin muna nilang gumagana ang mga underground cables bago tuluyang i-deactivate ang mga aerial telecommunication lines. Joan Punsoy, Balitang Solid North.